Ako si ULSS. Ganito yung proseso namin sa paggawa ng bagnet or lechon pares. Gusto mong makita? Tara, mabilis lang to. Oh, pinagigig daw ito eh. Oh. Camera ants.
Ants ka pa.
Ano may po ako maliit doon? Siyempre, ang una kong gagawin ay hugasan ng mga karne. Tatlong hugas ang ginagawa ko para sure na malinis. Isasalang na namin para masimulan na ang pagpapakulo. Dito naman ay nilagyan ko na siya ng tubig. At lalagyan ko na rin siya ng dahon ng laurel. At ng pamintang buo. At ng asin. Optional din naman kung gusto nyong lagyan ng kung ano-anong pampalasa, pero ako, okay na ako sa asin.
Ano ng asin?
Pagkasindi ko ng apoy, atras ko na palabas.
Okay. Atras lang ako ya.
This time, okay na siya, kaya sisindihan ko na yung apoy. Boom! Kulo agad. <laughs> 30 to 40 minutes guys bago siya kumulo. Kaya naman, papatayin na natin. At hahanguin ko na rin siya para mapatulo. Yan. Bilisan ko lang konti guys ha. <laughs> Yan guys, pagkatapos nyong hanguin, hayaan nyo lang siya doon na makatulo. Para pag pinrito nyo siya mamaya, hindi siya matalsik. Di ba? Prito mo na ngayon siya. Tapos may prito, yan ang kalalabasan yan. Pagkatapos may prito lahat yan, lalagay ko naman yan sa ref namin. Ayun siya guys, oh. Pag kailangan ko na siya, kukuha na lang ako dito. Kuha. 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 Tapos palalamigin ko lang siya ng konti. Tapos ipiprito ko ulit siya ngayon. Yun lang guys. Pagkatapos niya iprito, ganito na yung kalalabasan niya. Hindi na ako nakapag-video kanina kasi medyo na-busy ako ng konti eh.
Dito naman tapos na akong tagain ang aming bagnet or ang aming lechon pangpares. Kaya naman, ihahatid ko na siya sa aming munting tindahan. Hanggang dito na lang. Hanggang sa muli. Bago matapos ang video na to, ako si ULSS.